Tani Dana. Pilit din pagawa ng iska ko yung Edmond. Hindi Dana, minuna yung nilagyan banyo ka na ako eh.
Pare, panyaman datanging mami daganan ha.
Oh. Oh, manyaman naman presyo.
Magkano mo pare?
Sa sixty.
sixty?
Bakit?
Kulang na pamurang pamayad ko pare. Kaya fifty-nine.
Diferensya mong pesos. Inaano ka?
Wala, yung sakto yan pera ko eh. fifty-nine niya mo pare.
Sa sagli gawa ng paralan yan. Basta misip katamo mo.
Oh. Maut mga tana pa.
Wow!
Sige, sige, sige.
Pre.
Hmm. Nang pare?
Lumawi ako yatang gulut.
Awan eh. Bayad mo ta? Apin eh.
Eh, alo ko, kabigote yung ipasiyad mo na eh. Wala ni kabigote yan.
Ano eh? Oo.
Aisip mo yung naisip ko.
Mapin eh. Wala mo isip ko na rin pingaisip mo.
Oo. Ah, atin tanang kayan. Atin tanang solusyon.
Ah, oo, sige pare.
Heh.
Sige. Oo, oo, sige.
Atin tanang pamayad kayo.
<laughs> Oo.
Hmm. Wala dasan tayo mo yan.
Hmm. Ay, ako pare ginapsi ko eh.
Sige. Pare, andiyan makanyan man.
Oo.
Kaya pala may kapagdalang pera.
O paano yung pamayad ta?
Libre mo pa.
Pamayad ta mo? Wala. Lasak ko yung fifty-nine pera ko. Wala pa pin peso eh.
Ali, aisip mo itang naisip ko.
Oo, oo, oo. Ay na, ay na, idol, idol.
Oo, yeah, yeah.
Oh, sakto yan, sakto yan.
Oh, oh, kente, uh, buladasan tayo mo, nakakawais siya talaga itong vlogger. Yeah, oh.
Oo, sige, sige, sige.
Idol! Idol, idol!
Hey, idol! Puta ni Dana, pingamanong ko ini. Bala lang nga ako itang amanong da, ang vlogger, sa sikat. Tan. Mapalang ko na mo, balak saldo eh, sisikat pati pala ako. Sisikat na ako naman yata.
Oh, pare.
Oh, pare.
Uh, ako na kaya ka. Ah, apining kaya, napining mega number one na solusyon yan, baka ta ating katang pamayad.
Mapin. Mapin.
Yatang pera mo nandin, retang fifty-nine, panyali mo na lang sigarilyo kan dito.
Oh.
Oh, pare, eh.
Awa, sige. Wa, wa, sige, pa dyan tayo sa galon eh.
La lapitan tayo kanyan. Idol!
Hey,
Idol!
Idol, idol.
boss, support niyo na ako muna.
Idol.
Ako nang bala.
Oh, na, na kasi, ah, oh, yung page niya, oh, oh.
Oh. Oh, oh, oh.
Sige, boss, eh.
Ako nang bala.
Oh, thank you, thank you.
Ito, ito. Boss, thank you na.
Oh. Ita ni Dana, sisikat na ako ata. Ita. Lokos na yung page ko, ako nang bala. Itang page ko. Ita na. Eh?
Ano yung nangyaya ko nang yaya kong bala ini?
Yeah. Hoy, magaling ka ako. Hoy!
Ay, boss! Oh, boss!
Lambaling ba dyan ini?
Boss, ini. Ah, kainggi ka, boss, kanyan. Ah, sixty times three, bali one eighty ngan.
Ba? Yak mandili, mga naya, may one eighty.
Boss, nandin, nandin ka pa daramdaman, akong bala mo, karetang adwa.
Ano naman? Oh. Boss, mangutang lang na yung page ko. Yung page ko kasi nag yun, oh, yak nang bala. Patay!
Ay, di, wala na akong tagal ka rito.
Ba? Tayo mo pa nagala, nalaka pa lang tagal.
Bah, lumayad ka uli.
Mamayad na ako.
Hindi na may perwisyo pa.
Pagkit ka kasi pagkit ka rin tao eh.
Oh, nakakaraba mo gyud ko.
Eh, nakamag-cute, malawat kang cute.
Wow, kaya ka ni sukli.
Oo, kanyaman pare. Kanyaman yung libre na.
O pare, may asal tapas sigalyo.
<laughs> Tanong yung maluselo sa ito, pilig na.
Oh.
Kawai State ang vlogger. O yung Kawaii State Dolphy.
Dolphin eh. O tara, magpunta tayo kita.
<laughs> Borbore niya naman. <laughs>